Master, naghahanap ka ba ng papasyalan? Halika na at samahan mo kami sa beautiful state of the Pacific region dito sa California. Yeba!
Master J C Channel.
I woke up feeling on top of the world, like nothing's ever gonna bring me down. This feeling got me flying high as a bird. I may never touch the ground. It may not be my birthday, but I just wanna celebrate. I just wanna celebrate. 'Cause it's a good day, good life. I just wanna celebrate all night.
Madaling araw pa lang, Master, at nag-decide na kami pumunta sa airport around four thirty A M para makapag-check-in. At minsan kasi dito sa airport namin sa Winnipeg ay maraming lumalabas papuntang state dahil bago ka lumabas sa U S border ay sobrang dami at haba ng pila. Siyempre alam mo naman ang mga Pinoy, pag may interview, medyo napapalaban sa Inglisan. <laughs> Joke lang. Tamang-tama lang ang dating namin at konti pa lang ang mga paalis ng Canada. Big shoutout nga pala kay Maria Lourdes sa pag-assist sa amin.
Oo nga.
Sayang di ko man lang na-videohan. Ang ganda niya, lalo na sa Delta uniform niya.
Oo nga. Yun oh.
Maraming salamat ulit sa'yo.
Pa-discount naman.
Next time ulit ha.
<laughs>
Kaya dito kami nag-breakfast sa airport habang naghihintay sa aming boarding. Sobrang ganda ng sunrise at hindi ko maalis ang aking mga mata habang naghihintay sa aming flight.
Wow, ang ganda.
Siya nga pala, may connecting flight ang nabook namin papuntang California. From Winnipeg to Minneapolis, then Minneapolis to Hollywood. Sa Expedia kami nakakuha ng tour package at kasama dito ang hotel, ang S U V at ang flight namin back and forth. From Winnipeg to Minneapolis, ang travel time is one and a half hour. Then ang Minneapolis to Hollywood naman ay three hours and fifty-five minutes. Pero master, may time difference ang Winnipeg at Hollywood at ahead ang Winnipeg ng two hours.
Oh, ganun ba?
Minsan kasi iba-ibang makukuha mong deal sa Expedia kaya maswerte ka kung may direct flight ka makikita. Pero yung pabalik naman namin ay nakakuha kami ng direct flight kaya mas madali at walang hassle sa paghihintay.
Kaya nga.
Maganda ang experience namin sa Delta Airlines at nakakalibang ang kanilang T V, halos di mo mamalayan na malapit ka nang maglanding. Snack lang ang binibigay nila kapag short flight. Pero okay na rin kasi nga nakakatipid ka kapag nakapackage ang nakuha mong deal. Pero master, wag na wag kang magbubook ng may connecting flight at least less than three or four hours dahil pag nagka-problema, maiiwan ka ng eroplano.
O bakit? Ha?
Ganon? Ang hirap kaya lumipad.
Ganon? Di nga.
<laughs> Dahil na-try namin dito yung thirty minutes layover tapos ang layo pala ng terminal namin sa Minneapolis. Kaya para kaming nasa Olympics paglipat dahil nagtatatakbo kami para lang umabot sa susunod na flight.
Hala ka. <laughs> Talaga? <laughs> Kaya.
Grabe. Kaya nga. O master, pababa na tayo ng eroplano kaya wag mo nang kalimutan mag-like and subscribe at i-click mo na yung notification bell para di ka maiwanan ng eroplano.
Celebrate all night.
<laughs> Yaba!
Master J C Channel.
Maganda rin ang sistema dito sa L A X o sa airport ng Hollywood. Kapag may rent-a-car ka gaya ng ginawa namin paglabas mo ng airport, may umiikot na mga bus dito at dito ka sasakay. Mama, para! Gaya namin, sa Alamo kami nagrent at yung bus na sinakyan namin ang siya magdadala sa amin sa mismong location nila para kunin ang aming gagamitin. Ang galing naman! Pinakita lang namin dito yung booking na ginawa namin galing sa Expedia at inassist lang nila kami para makuha namin ang aming gagamiting sasakyan. Excited ka na, no? <laughs> Oo naman! Ang nabook namin ay Ford Escape na pang five person pero laking gulat ko at bakit?
Ha?
At twenty twenty-three Jeep Grand Cherokee four X E na hybrid ang binigay sa amin.
Wow!
Sobrang ganda nito at naka four wheel drive pa.
Siyempre naman.
Nax, pogi mo boy! Minsan lang ako nakapag-drive ng hybrid at ang sarap i-drive dito. Super ganda talaga na experience namin dito sa Alamo.
Naks. Talaga.
Thumbs up!
Oo, kukunin na yung sasakyan. Tuturo ko kung ano yung gagamitin. Um,
Okay.
oh.
Did that? Did you buy a luxury?
Yeah. Eto, jeep. Eto ba? Oh. Basta dito daw, sabi niya.
Master, kapit ka lang ha at masusubukan ko na rin makapag-drive sa freeway dito sa Hollywood papuntang Anaheim. Ingat ka, Master ha. Magkahalong kaba at excitement ang nararamdaman ko ngayon dahil mahirap daw mag-drive dito. Pati ako kinakabahan. <laughs> Pero pipilitin natin syempre, Master, na maging safe ang ating travel. Safe trip, Master ha. Kaya ito na yung highlights ng daanan dito.
Safe trip.
Yaba! Ingat! Excited na ako!
Together we'll hold back the sun. In this moment forever young. Against the stream of time we'll run, baby. We'll hold back the sun. When the sun goes down and the world spins round, when I lay right next to you, I can't close my eyes even though I try. These perfect moments are few. I fall asleep to embrace in the morning, awake to that perfect side of you. Together we'll hold back the sun. In this moment forever young. Against the stream of time we'll run, baby. We'll hold back the sun. In this moment forever young. Against the stream of time we'll run, baby. We'll hold back the sun. In this moment Forever.
Master J C Channel.
Oh. Oh.
Ah,
Hmm.
Welcome.
Not bad.
Not bad, yeah.
Yeah, it's, it's like, it's like Minneapolis.
Yeah. I think once you
So ayan, buti may mga chips na dito. Then drinks.
Pirma daw. Ikaw magbabayad. What? How, how many bed is it?
Nasaan kayo na ngayon, ma? Naligaw ka na? <laughs>
Nasa Anaheim.
A little bit faster because you just went straight and then turned right and you're here already.
Yeah. Hmm?
They have an outlet. It looks nice.
Okay.
Malinis pa.
Okay, room tour. Dalawang napakalaking kama. May T V.
Hi, dito. Hi.
Yellow.
Hello.
Oh, yan oh.
We are here.
Dalawang bunk bed.
Open mo.
Ah, ganda. Okay. Okay. So may mirror. Hello. Ayan yung washroom. May mga towel na naka-ready na. Then, maganda rin yung bathtub nila. Mm-hmm.
Yan yung room.
Maganda.
Dalawang queen.
Dalawang queen.
Dati tayo siksikan.
Si King ang matutulog. Sino sa baba matutulog?
Nanay. Si nanay.
Si Nanay.
May T V malaki.
Si Martin.
Si M J. Tapos may T V malaki.
Si M J. Tapos kami.
Kayong dalawa. Ay, ito, ito, ito.
Sige, tapos T V.
May ref.
Uh, may rep.
May microwave.
Hmm, may coke agad.
May microwave.
Hmm.
Yeah. Sulit. Yeah, ito ang pupuntahan namin.
Hmm.
Okay. Pwede na to, pwede na.
Salamat kay Marty Flores uh, sa libre.
Sa libre. Sa libre.
Ang swerte namin ni Rizal.
Magbayad muna kayo ng utang nyo.
<laughs> Pinauwi kami ng Pilipinas. Ngayon, dinala kami sa Disney.
Pinag-Disney kami. <laughs> Sana all.
Ang daming pera ng biyanan ko. Ang swerte ko talaga. Ipagdadrive ko lang siya, wala akong gastos.
Ikaw sa pinagpala,
Hmm.
sa lalaking lahat. Amen. Oh, meron na oh, may...
Amen. Hmm.
Diyan tayo sasakay. Diyan, oh, eto.
Hmm. Oh, Tats, eto yung kwarto nyo dapat, oh.
Sayang, tas, oh, dapat, oh.
Hmm, may sarili kayong bed.
O, sa, meron tayong bed.
Hmm. Bali, good for six person to. Actually, seven pa nga kasi pwede di ako, pwede na nga ako dito matulog, oh. So, yan, may body wash, may shampoo, may conditioner.
Shower. Na tayo, anak eh. Ay, oo nga, ah.
So, kahit wala ka ng dala, saan, asan ang blower?
Oo. Eto.
Oh, yan, may blower pa.
Ang galing.
Wala lang plancha.
Ang ganda.
Kailangan magdadala ka ng plancha. Ayan, may dala kaming plancha.
May dog na, may ano na.
Hair blower nasa side.
O, ay dito yung shoes nyo, ha? Pero hindi lalo. Sasama po ba kayo?
Master J C Channel.
So, ito yung Ramada by Wyndham dito sa Anaheim. Ibang klase yung diskarte ng hotel nila, room by room, instead na isang malaking building. So, meron silang third floor, hanggang third floor, at malalaki yung room. So, wala lang siyang escalator, pero hindi naman ganun kataas yung mga hagdanan. So, hindi naman mahirap umakyat. Ito yung kabila na side, paikot siya. By the way, ito yung puti, yung rent a car natin. Isa sa mga pinagpaplanuhan dapat ito na bilhin ng mga, yung mga bagong buyer ng sasakyan kasi uh, tipid sa gas. Tsaka maganda manakbo. Tapos double yung roof window niya. Hindi ko pa nasubukan buksan yung sa, pinakasalamin niya, pero nabuksan na namin yung cover ng salamin. So masarap at maganda. So kung plano nyo ditong magpunta sa Disney, magandang spot to, malapit lang. Siguro mga five minutes away sa Disneyland. Dito sa Anaheim, California. Medyo maaga pa kaya hindi pa puno yung parking. Pero for sure mamayang gabi ang puno yan. Usually kasi mga nagche-check-in dito yung mga galing sa ibang lugar din. Halos gabi na pumupunta. I think mga four thirty na ngayon ng hapon. Kaya medyo may mga space pa na available ng mga parking space. Tapos sila Janelle doon. Doon, doon banda sila naman nakabook. Kami dito naman kami nakabook sa two forty-two. Malapit lang kami sa entrance. Yun lang yung entrance.
Ang style niya parang castle eh. Nakapalibot yung, yung mga room. Tapos nasa loob naman yung parking. So yan guys, uh, Ramada by Wyndham dito sa Anaheim. I-search niyo yan. Actually, nakuha namin siya sa Expedia package nung travel namin, yung, yung airline, Delta Airlines from Winnipeg to Minneapolis, then Minneapolis to L A X. Tapos doon namin kinuha yung package namin na sasakyan na Alamo. Yung unang binook namin, Ford, pero pagdating namin doon, puro etong Cherokee yung, yung available, kaya ito na kinuha namin. Sa tingin ko, mas maganda siya sa Ford. Malaki, may G P S na sa loob, may navigation system. Pero syempre, dala din naman natin yung G P S natin, kaya yun din, dala-dalawa yung <laughs> ginagamit ko para sigurado. Tapos, ah, hindi ko alam, yung G P S pala, merong option na avoid toll gate. So, para hindi kayo dadaan doon sa may mga toll gate. Kasi na-experience na namin yan dati sa Chicago, yung mga toll gate, hindi namin alam. So, habang nilalagpasan mo yung toll gate, bayad ka ng bayad. So, kada exit mo, dapat magbabayad ka. Ang highway system nila, dire-diretso ka, lalagpasan mo yung mga toll gate. So, for example, from dun sa hotel namin dati, malapit sa Six Flags, papunta Navy Pier, parang mga seven, six or seven na toll gate yung dinaanan namin. So, hindi namin na alam na isa-isa namin babayaran. So, nangyari, nagpatulong kami dun sa hotel na dun i-address yung babayaran namin. Then the next day na bumalik kami dun sa area ng Chicago, nagready na kami ng mga coins kasi kaila-, kailangan may pambayad ka din. So yun muna yung mga tips natin, uh, later. Kasi nagpunta sila sa Costco ngayon, nagpahinga ako. Medyo puyat. So hihintay na lang natin muna sila for our dinner. And bukas, masusorpresa kayo. Yung susunod na episode natin, masusorpresa kayo sa pupunta natin at talagang pinaghandaan namin ito. Okay, yun lang mga master. See you later!
Master J C Channel.
Next on Master J C Channel. Master, sa day two ng aming travel dito sa California, ipupunta naman natin ang Universal Studios sa Hollywood. Wow, may meaning dyan. Dito kami sa Anaheim nagbook ng hotel at magbabiyahe tayong muli papuntang Hollywood. Freeway na naman. Pangarap ng karamihan na makarating dito, kaya kung kasama ito sa bucket list mo, isama mo na. Ay huwag mong palalagpasin ang susunod na episode.
California, check!
Master, kung bago ka pa lang sa ating channel, ay i-click mo na ang like button, subscribe button at ang bell notification para ma-update ka agad sa susunod nating video. Ako nga pala si Giselle, ang inyong kamaster ng taga-Canada at naririto sa Anaheim, California kasama ang buong pamilya para magbakasyon at pag-celebrate ng graduation ng aming mga anak at anniversary namin mag-asawa. Super duper respect to the max! Rock and roll!
Master J C Channel.
Yaba!